Good morning guys! So nandito tayo sa Dyno Gensan kasi magpapatono tayo ng motor natin na si Annie. So may mga kasabay din tayong Raider F I dito na nagpatono guys to. So pagkatapos sila magpatono, tayo na kagad yung sumunod. So binuksan muna yung motor natin para maabot yung E C U natin, para makabit yung A F two. So ang E C U natin is A-Racer Mini X Lite. After makabit ng mga switches, rekta na kagad si Annie papuntang dyno nila. So yun muna guys, panoorin nyo muna yung video habang tinutono ni Boss Kim yung motor natin.
Na, wala na. Palit injector, hawa.
So yun guys, after matono ni Boss Kim, nakakuha tayo ng twenty-four horsepower sa motor natin. Para sa akin, masaya-masaya ako sa tono na to dahil para sa touring build ko na motor, para sa akin mabilis na yun eh. Okay na ako kahit sa mga sa twenty to twenty-three eh. Pero ayun, naabot pa rin natin yung twenty-four horsepower. Let's go!
Hey guys, what's up? So ngayon, pinalitan natin yung dito, yung bypass hose ng itim para mas malinis tingnan, mas seamless kumbaga. So ito yung old hose, pinalitan ko, tinanggal ko na. Mas malaki pala to. Ayun, mas malaki yung hose. Mas maliit yung pinalit ko. Mali yung nabili ko. Pero okay naman to. Sumakto naman siya dun sa bypass na ano, sa oil bypass. So yan. Lagyan natin ng cable tie para ano, hindi masyado siya padangling-dangling. So yan, pasok to dito. Ayan. Labas dito. So yan guys, napalitan ko na ng hose clip dito para mas masikip. Okay. Let's go. Update, motorcycle update. Dito pala tayo sa Van Motor Shop. Ayan. So kung may mga kailangan kayo dito, yan, Boss Ivan. Yan, mga R S eight, J B T, yung mga scooters, kung gusto nyo. Yan, may mga pipe dito mga sirs. Swing arms, B R D, Uma Rod, flat seats. Okay. Peace out.